Sa episode na to, pag-uusapan natin ang isang issue na paulit-ulit na kinakalat ng mga makaduterte sa social media laban sa akin. Ang back channel issue sa West Philippine Sea. Marami silang versions nito. Binienta ko raw ang Scarborough o kaya ang Spratlys sa China. Ano raw ang ginawa ko sa 16 secret meetings with China at nagtridor daw ako sa interes ng bayan sa pagiging back channel negotiator ko. Nakilang interview na ako sa radyo at TV at ilang post na rin sa Facebook since 2012. Kakapaliwanag nito pero sa junky nakalat pa rin ang fake news na ito. Kaya para sa kaalaman ng lahat, ito po ang katotohanan. Noong April 2012, nagkaroon ng standoff sa Panatag Shoal o kilala rin sa pangalang Scarborough Shoal. Bunga ito ng panghuli ng isang Philippine Navy ship sa mga Chinese fishermen sa loob na Scarborough. Biglang sumaklolo ang dose-dose ng Chinese Coast Guard ships at pinalibutan ang shoal. Ilang linggong uminit ang sitwasyon doon hanggang sa umabot sa 80 to 100 Chinese ships of different sizes ang nasa loob at labas ng Scarborough. Dahil sa stalemate na ito, I was officially designated to be the back channel negotiator by then President Aquino noong May 2012 para pahupain ang sitwasyon sa Scarborough Shoal. Just to be clear, ang pagiging back channel negotiator ay isang foreign policy tool ng isang bansa para malutas ang mga problemang hindi kayang malutas ng formal or front channel ng DFA. Hindi po ito ilegal. Linawin din natin, ang Scarborough Shoal ay nasa karagatan ng Sabales. Iba po ito sa Kalayan Island Group o Spratlys na nasa bandang Palawan naman. Scarborough lang po ang covered ng authority ko as back-channel negotiator at hindi kasama ang Spratlys. My mission was to de-escalate o pahupay ng tensyon at mabawasan ang mga Chinese ships in Scarborough Shoal. Hindi po covered at hindi pinag-usapan ang issue ng sovereignty kasi maliwanag na atin ang Scarborough Shoal. Sure. Ang pagiging back channel negotiator ay para lang messenger kung saan iahatid mo ang mensahe ng presidente sa mga kausap mong negotiator. Tapos iahatid mo naman pabalik ang mensahe nila sa presidente. Walang labis, walang kulang. Hindi ka makakadiskarte ng sarili mo kasi nasa presidente pa rin ang final approval. Nakatulong din na bilang dating Navy officer ako, madalas kami nagpapatrolya dyan sa Scarborough at nakakahuli ng mga Chinese ships. Kaya pamilyar ako sa hugis ng shoal at sa area na pinag-uusapan. The negotiations lasted for about 3 months, 14 meetings lahat-lahat, 7 -lahat. ang ginawa rito sa Manila at 7 naman ang ginawa sa China. Hindi po 16 trips gaya ng sabi ni Enrile. Again, hindi ito bawal kasi negotiations nga, di ba? Kaya dapat talaga mag-meeting. Kahit umabot pa yan sa isang daang meetings hanggang malutas ang crisis, legal pa rin yun. Anyway, nang matapos ang back channel negotiations, napahupa ang tensyon at na-reduce ang number of Chinese ships in Scarborough. From 80 to 100 ships nung simula, naging tatlong barko na lang at nasa labas na ng shoal. Kumpirmado ito ng ating Philippine Navy at Coast Guard at pwede rin i-check muli ng ating media kung nagsasabi ako ng totoo. Nagawa po ito without surrendering even an inch of our territory. Sa atin pa rin ang Scarborough. In short, na ko ang mission ko. Looking back, I can proudly say na ito ang aking biggest achievement in my career as a public servant. An invasion or an armed conflict with the regional power was averted through those back-channel talks. Eventually, nang ayaw palisin ng China ang remaining three ships na nasa labas ng Seoul na obligang mag-file si Pinoy ng arbitration case which we eventually won. Ngayon, kung ano man ang iniinsinuate ng mga makaduterte na binenta ko raw ang Scarborough, maliwanag na fake news po ito. Kasi, unang-una, -una, wala naman sa isang senador ang titulo ng Scarborough Shoy. Kaya paano ko ito mabebenta? Kung totoo yan, kahit di dubsel o anumang kasulatan sana, ay may naipakita na si Duterte. Kasi hawak naman nila lahat ng mga dokumento sa Malacanang at DFA. Ngayon, kung sasabihin na hindi naman literal na binenta ang Scarborough, E eh, ano daw ang binenta ko? Wala rin namang masabi si Nainrile at Duterte. Kaibigan din naman ni Duterte ang China kaya pwedeng-pwede niya ito tanungin kung anong interest ng Pilipinas ang ibinigay ko. Kaso nga wala rin kasi gawa-gawala itong isyong ito. Pangalawa, kung totoong binenta ko ang Scarborough bakit pa nag-file ng arbitration case ang Pilipinas at nanalo pa sa kasong ito? Dapat din sinabi na ng China na sa amin ang Scarborough dahil binenta na yan ni Trillanes. Kaso wala namang sinasabing ganyan ang China. In fact, ang sinasabi ng China ay may kasunduan sila ni Duterte na hindi niya itutulak ang ruling ng Arbitral Tribunal. 'Yun ang tunay na pagtataksil sa interes ng bayan. Pangatlo, wala ring reclamation at base ng China sa Scarborough hanggang ngayon hindi rin ba dapat nagtayo sila ng base dyan kung totoong binenta ko na at sa kanila na yon? Bakit umalis ang mga fishing boats ng China sa loob ng Seoul kung kanila na ang Scarborough? Hanggang ngayon, wala sila doon. Kaya hindi po totoo ang sinasabi ni Duterte na we lost Scarborough. Hindi rin totoo ang paulit-ulit na sinasabi nila sa media na naisahan daw tayo sa negotiations kasi umalis daw ang barko natin at hindi umalis ang barko nila. Paano tayo naisahan kung umalis nga ang 80 to 100 ships ng China bunga ng back channel negotiations? Ngayon, kung hindi raw makapangisda ang mga fishermen natin doon, dahil daw sa naiwang 3 Chinese Coast Guard ships na nasa labas naman ng Seoul, bakit hindi utusan ni Duterte yung Philippine Navy or Coast Guard para alalayan ang mga manging isda? Sino at ano ang pumipigil kay Duterte na gawin ito? Finally, para lang maliwanag, noong 2017, the Ombudsman dismissed the case na final ng mga kaalyado ni Duterte accusing me na binenta ko raw ang Scarborough sa China. Paano naman hindi hindi dismiss ang kaso? E eh ang ebidensya lang na prinisenta nila ay ang mga kasinungalingan nila Duterte at Enrique. Ayon sa desisyon ng Ombudsman, there is no probable cause for treason, there is no probable cause for espionage. In short, naniwala sila Duterte sa sarili nilang fake news kaya ayun, case dismissed. Idagdag ko lang po na ako ang principal author ng RA 9522 o ang Philippine Baselines Law na nag-establish ng ating internationally recognized legal claim over Scarborough at ang Kalayaan Island Group, kaya malabo talaga ang akusasyon nila. Ano naman daw ang Brady Notes na binasa ni Enrile noong 2012 sa Senate? Noong May 17, 2021, humarap si Enrile sa buong bansa sa imbitasyon ni Duterte para isiwalat daw ang nalalaman niya ukol sa issue. Pagkakataon na rin niya yon na ilabas ang Brady Notes na binasa niya noon, pero wala siyang naipakita kahit nagabuhok na ebidensya. Puro intriga lang ang kanyang sinabi. Kung meron mang Brady Notes, maaring ito po ang notes ni dating Ambassador Sonia Brady nung nag-briefing ako sa kanya about the back negotiations nung bagong dating siya sa China at patapos naman ang back negotiations. Para maliwanag, kami lang ni Ambassador Brady ang nag-uusap sa loob ng Philippine Embassy at walang kaharap na Chinese officials during my briefing. Meron lang isang staff niya at isang staff ko na nandoon. Yun ang kaisa-isang beses ko na nakausap si Ambassador Brady. Kailangan kong magbigay ng briefing kay Ambassador Brady kasi nga wala siya sa kahit anumang back-channel meetings ko. Late July or early August 2012 lang siya unang pumunta sa China after niyang maappoint bilang ambasador doon. Samantalang ang back channel talks naman ay nangyari from May to July 2012. In short, wala akong na-bypass kasi nga walang ambasador sa China noong mga panahon na yon taliwas sa sinasabi ni Adelaide. Lahat ng mga impormasyong ito ay pwedeng makonfirm ng media sa DFA at sa Bureau of Immigration. Di ba kayo nagtataka kung bakit hindi ibinigay ni Enrile ang Brady Notes sa media noong 2012 at nitong May 2021 sa appearance niya? Nakakalungkot lang na merong mga media na napasakay ni Enrile noong 2012 pero hindi naman nila hiningi ang Brady Notes at hindi rin kanyang perma sa DFA ang totoong kopya nito. Ano ngayon ang binasa ni Enrile sa Senado noong 2012? Enrile notes yun, o kathang isip ng isang master sa pagsisinungaling. Tatandaan niyo na si Enrile ang nagpeke ng ambush niya para ma-declare ang martial law noong panahon ng diktador na si Marcos. Sa tanong naman kung bakit daw ako nag-walkout sa debate namin ni Enrile noong 2012? Kung papanuorin niyo ang video na nilabas nila tungkol dito, maliwanag na wala pong walkout na nangyari. Sa mismong video nila, halos 10 minutes kami nagde-debate ni Enrile, kaya paano nila sasabihin nag-walkout ako? Pero dahil out of line at out of order ang line of questioning ni Enrile, na obliga akong tapusin ang interpellation. Kasi ang subject ng privilege speech ko, that time, ay tungkol sa pagkontra ko sa plano nila Enrile na hatiin ang probinsyang Camarines Sur habang tungkol sa back-channel talks naman ang mga tanong niya. Ayon sa basic rules sa Parliament, bawal ang ganun. Dapat ang interpellation ay tungkol lamang sa subject ng privileged speech. In short, it was already an irregular proceeding and I had to stop it. More importantly, classified or confidential information ang matters concerning national security and foreign affairs na gustong pag-usapan ni Enrile. Sensitibo ito at maaring makaapekto sa buhay ng mga tao at interes ng ating bansa. Being a former AP officer, conscious ako about unnecessarily divulging classified information. In fact, kasama mismo si Enrile doon sa executive session sa Malacanang nung pinag-usapan ang mga bagay na ito noong July 2012. Panoorin nyo ang mga bidyong ito. bini kami ni Del Rosario tungkol doon sa nangyari sa Scarborough. Uh, sure. At uh, mukhang nagkaroon ng alitan ang pangkat natin at ang pangkat ng China doon ngayon. Uh, sinabi ni Trillanes na nagpunta siya sa China at uh, kinausap niya yung mga namumuno sa China tungkol doon sa bagay na sa problema na yun, ako naman bilang presidente ng Senado noon, tinanong ko sa kanya, sino, ano, anong karapatan mo na nagpunta sa Gina? Yung ba, ikusang mo lamang ang nagpunta ron? Sabi niya, hindi. Nagpunta ako doon, may authority ako. Sino ang nag uutos sa inyo pumunta ron? Pagkatapos sumagot si Presidente Aquino, sabi niya, ako sa, ang nag-utos sa kanya. Maliwanag sa sagot niya na alam niya na ang tungkol sa report ko sa Back Channel Talks at alam din niya na si Pinoy mismo ang nagtalaga sa akin pero nung nagdebate kami sa Senado nung September 2012, nagmamaang maangan siya na hindi niya alam kung meron siyang nakitang anomalya sa pagkakaroon ng Back Channel Talks noon, bakit wala siyang sinabi sa publiko tungkol dito? Ganun pa man, sinagot ko pa rin siya hanggat sa kaya kong sagutin without compromising the back channel talks or my role as back channel negotiator na maari ko pa rin gampanan noong mga panahon na yon. Regardless, simula noong 2012 noong unang nilabas ang isyong ito hanggang ngayon, wala pa rin nilalabas si Enrile na kahit anong ebidensya ng sinasabi niya na mali na ginawa ko. Kasi nga, ang lahat ng ito ay base lang sa intriga at fake news lamang. Para klaro kung ano ang gusto ko talaga mangyari nung backchannel talks, pakinggan natin si Enrile na mismo sa bijong ito. Alam mo, yung Scarborough, tayo hindi sa ating unit. Squatter lang tayo doon. It's outside of the city of Paris mm -hmm. at ang... Uh, ang ko outside of Ong Cruz sa atin as far as we're concerned but historically ang mga tao natin May nagpupunta doon nangingisda mm. ang akala natin pag-aari natin yun sa aking intindi si Don Rosario gusto niya maayos na uh, ang usapan sa usapin ang kwan, ang uh, China na diplomatically. Eh si... Si... Trillanes. Si, Trillanes, gusto niya. Gani, paalisin yung mga klan mm -hmm. Mga... Mga... Inchik doon sa Scarborough dahil nandun sila, nandun din uh, ang... Ang natin, coast guard natin eh. Maliwanag, di ba? It's ironic na mga pro Duterte ang nagre raise palagi ng isyong ito, pero bulag sila sa mga pagbebenta ni Duterte ng mga interes natin sa China. Hindi lang sa West Philippine Sea, pati na rin sa mga pogos, vaccines, infrastructure projects at iba pa. Sana po naliwanagan kayo sa isyong ito. Bottom line, Huwag magpapaniwala agad sa mga kasinungalingan ng mga taong kagay ni Enrile na isang martial law administrator at plunderer at Duterte na linggo-linggo ninyong napapanood magsinungaling sa publiko.